So, kamusta po mga K L R T? So, bisita muna tayo dito sa ating unit. Dito po sa Inarda Village, Barangay Plaza Aldea, Tanay, Rizal. Ayan, oh, ganito pa rin po yung ating ano, natigil na paggawa. Ayan. So, may pinuntahan na si Commander doon sa kay Secretary yata. Uy. Yung ibang mga puno ng mangga, ilang po yan dyan sa may kabila ng bayan na yan. Ilang puno ng mangga po ang pinutol na dyan dahil gagawin na rin po yung karsada. Ibang may-ari ng ano, lupa. So ito, karsada rin. Sa likuran natin dito, bahay, karsada uli. Tapos bahay po. Ganun po yung ano, style dito, mga K L R T. So, check natin yung mga kalapit natin unit. So, ayan. Kasi yung kabila, may taas na. Wala, nasira na yung kawad. Bumigay na yung ating pinto-pintuan. Dito, may talbos dito. Alukbate. Alukbate. Papaya. Malunggay. Ito, semento lang nito. Baka kanina umaga, tinira ito. Kasi tuwing linggo, pumupunta dito si Kuya, yung may-ari na unit na to. O, ayan o. Yan kay Kuya. Ayun. Ay, kamusta po? <laughs> Ayun. Ito, inuunti-unti din ng may-ari. Ganun talaga, paunti-unti lang. So, ang daming papaya yun, no? Ang daming bunga.
Yun. Shout out sa mga gumawa ng unit natin dito. Yan ang parang Toski Mateo, Ka Efren Ulip, and Terry Domingo. Okay. So magbubunot na muna ako mga ka L R T. Thank you for watching. Ingat po and God bless palagi. Simulan na natin. Baka bumalik na si Commander. Wala pa tayo nabubunot. Bunot-bunot na naman ito. Parang okay lang tingnan.